Magandang umaga, Luzon, Visayas, Mindanao, and hello, Singapore. Ayan, so ito kahapon tong video, January 12. Ayan, susundo ako sa aking alaga. Actually, ano naman, pwede naman silang mag-bus, pero maulan kasi kahapon, kaya so ako nagsundo. Marunong silang mag, ano, ng bus. And so, it's around the area. Super ano talaga, no? Super clean talaga. So, bus 50 yung nasakyan ko kahapon. And yung bus 50 all the way to Punggol siya. So, dyan kami dati nakatira na building. H2O. Yan yung bahay ng amo ko dati. Nasa Block 30 kami. Yan yung bahay. Parang convenient sana yan dati kasi paglabas mo ng condo, LRT na, yung Layar LRT na. Yan yung dating bahay ng aking amo. Parang 6-7 years yata kami dyan nakatira. Tapos binenta nila. Siguro mataas yung value ng bahay. Kaya binenta nila. Yan. Convenient siya kasi paglabas mo ng condo, LRT na. 3 stop lang kami sa Sengkang MRT station. O, ayan. Ang ganda. Ang ganda ng view dyan. May yung bahay dyan na parang pwede mong tambayan na paghapon ang daming turtle dyan sa tubig. Yung after few, ano naman, yung another LRT station. Tongkang yata yung next station yun na LRT. Pero hindi na ako aabot dyan kasi magliliko na yung bus. So, after that, 2 stops lang. And then, bababa na ako para maglakad lang ako. Papuntang school ng bata. Pwede, pareho lang naman kasi pag all the way ka dun sa may Sengkang Hospital, same lang naman. Maglalakad ka rin naman, mag-cross ka ng road papuntang school. So, pareho lang. So, after nitong bus stop, magbababa na ako. So, next stop yung babaan ko. Kaya after that, hindi na ako magbi-video. <laughs> So, ayan, nasa street light. Crossing road na ako. Yan yung shortcut ko papuntang school ng bata. Ayan, so maraming salamat sa lahat ng nanood, nag-like, and nag-comment. Ayan, thank you so much. Thank you everyone for commenting, like, everybody. Thank you so much. And have a good day. And good morning, everybody.
Anchorvale. Ang ganda. Ang ganda ng kulay nila. Super ano, malamig sa mata. Hello everyone! Thank you for watching! See you on my next vlog!